Hello everybody! Welcome to my channel! Shoutout sa mga subscribers ko na masugid na nanonood ng vlog na to. Nasa 1.35K na po tayo. At bahagi kayo ng aking buhay at kasaysayan dito sa Israel. Alam niyo po ba, magkwentuhan po tayo. Wala akong pasok ngayon at sinubukan kong magtambay dito sa park. Ang oras dito ay alas 12. Pero hindi ganun kainit ang sikat ng araw. Nagsha-shower dahil sa fountain. <laughs> At <clears throat> gusto kong magpasikat sa araw kasi lagi kaming nasa loob ng hotel. Kung titingnan ko yung aking kuko, maputi, maputla. Kulang sa vitamin E. Hindi natin kailangang uminom ng vitamins, kundi kailangan natin ng natural vitamin E from the sun. Ang sarap. Pag ipapadama mo yung init sa mukha mo, ang sarap-sarap. Sabi nila, hindi daw maganda ang sikat ng araw, dito't nagkakaroon ka ng mga itim-itim sa balat. Pero minsan lang naman po ito. Minsan lang tayo magpapasikat sa araw. At hindi naman ako nasasaktan ngayon dahil siyempre malamig na ngayon kapag gabi at umaga. Ayan. At napansin ko lang dito, kulang sa disiplina yung mga tumatambay dito. Umuupo sila, nanginginabang sila sa pinaghirapan ng mga nagtayo nito. Shout out sa nagpagawa ng park na to sa Beersheba, Moshe Park. Maraming nakapagpapahinga dito at nakapagre-relax. Yung iba, nagiinom, kumakain, diyan na lang iniwan ang kalat. Kanina, kumain ako ng orange, binalatan ko. Gusto ko sanang itapon na lang dyan kay fertilizer lang naman. Pero nililinis po kasi ito. Ang ginawa ko, naglakad pa ako. Nandito yung basurahan eh. Ayan o, yung kulay, may kulay blue na yan. Basurahan yan. Nilakad ko papunta doon. Siyempre nakakahiya. We are foreigner here in Israel. We must follow the rules and discipline. Proper waste segregation. Alam nyo, nung nasa Japan ako, nakita ko doon yung mga Japanese. Meron sila mga schedule day na may dala-dala silang plastic, namumulot sila ng mga kalat sa mga daan. Sabi nga nung Japanese na kakilala ko doon, mga foreigner ang nagkakalat mostly sa country nila. Sila kasi po sila po kasi sumusunod sa proper waste segregation. Na tinatawag nilang 5S. Diba? Meron silang date para sa pagtatapon ng magazine. May day kung kailan kukolektahin ang bote. Nakasegregate po yun. Meron din po dito sa Israel. Kaso siyempre yung iba, against sa gobyerno, May mga bayolente rin, pero hindi naman po lahat. Yun, doon ako nakaupo kanina. Baka isipin nila, ako yung nag-inom doon ng beer kasi doon ako nakaupo. Nasa sa atin na po yan. Pero sa totoo lang, kung sa amin lang yon, nagtalop ng binalatan ko yung orange, doon ko na ilalagay sa puno kay fertilizer. Pero yun ilalapitan ng mga insekto, kaya dumadami ang lamok. Yun, discipline lang talaga. Humina na yung fountain. Ayan yung hotel namin. Diba? Yung building na brown. And then, doon po sa may likuran ko, sa may kotseng umiikot, diretso, papunta yun sa bahay namin, mga 10 minutes walking distance. O, diba? Pumunta ako sa Tiangge at naghanap ako ng mga bagay na pwede kong ipamigay sa mga kamag-anak ko. Hindi man ganun kamahal, ang mahalaga, galing dito at makapagpapangiti sa kanila, sigurado ako. Kahit ano pa yan, diba? Sabi nga nila, or sabi nga, nasa pagbibigay ang pagtanggap. Yung bagay na ating pinaghirapan, lahat yan mawawalang parang bula. Ang mahalaga dito sa mundo ay marami kang napangiti na tao. Marami kang taong natulungan kahit pa sabihin natin na hindi nila nasuklian yung ibinigay mong tulong sa kanila. Ang mahalaga, masaya ka noong nagbigay ka ng tulong. O, di ba? Shout out po dyan sa mga OFW na nagtatrabaho para sa mga kapamilya sa Pilipinas. Diba? Merry Christmas na rin po. Ang sarap-sarap ng hangin. Kung pwede nga lang maghapon ako dito. Sa susunod na off ko, dito ulit ako magtambay. Magdadala ako ng yung ano, sa grass ako dun. Mas maganda sa grass, sa pin. Dun uupo. Mas malilim po kasi dun eh. Dun po kasi sa loob ng room ko, malamig, pero hindi bukas yung aircon. Malamig. Dito sa Israel, kapag nasa lilim ka, malamig. Kapag wala ka sa lilim, mainit. Kakaiba nga dito. Diba? Lalo na pag winter time.
Okay? Anyway, galing ako sa Tiangge. Meron dong sale na murang-mura. Ang sabi ng lalaki sa akin, kunin mo na lahat itong damit na nakahanger. 100 shekel na lang ito. Aanhin ko naman yun kung hindi naman kakasya sa mga kamag-anak ko or hindi naman sila komportable doon, di ba? Sabi niya, ibibigay ko sa'yo 1 shekel. Ang tinatawag doon na wise ka dapat na marketer. Hindi ka basta bili ng bili. Kailangan yung alam mo namang masisiyahan din naman sila sa ibibigay mo. Ngayon marami po kasi nagsisale ng damit. Pero mostly nakita ko, yung mga damit ay may mga himulmol, may mga fiber na lumilipad. Nung nag-training po kasi ako sa Norwegian Training Center sa Taguig, lalo na yung sa mga bedsheet, kailangan talaga naka-face mask tayo dahil yung fiber niya nagko-cause ng lung cancer kapag nalanghap mo yan, hindi yan natutunaw. Yung mga lumilipad-lipad na dust galing sa comforter, dapat talaga naka-face mask tayo. May time na hindi ako nakapag-face mask noon. Hatching ako ng hatching. Kaya pag pupunta tayo sa mga market na ganyan, tingnan nyo, lalo na pag tinamaan ng araw, makikita nyo yung mga fibers nagliliparan. Kasi yung damit ay matagal na. Kailangan yung hindi masyadong nagliliparan yung fibers. Kasi mamimigay tayo, hahatsing ng hahatsing ang ating mga kamag-anak sa pinadala natin. Yun, meron man, pero hindi katulad nung may napili ako na meron, pero hindi katulad ng mga damit na naka-display doon. Malala. Maganda nga siya, pero yung textile, yung klase ng tela, hindi maganda. Diba? Ganun lang yun. Bye-bye! Salamat sa inyong pakikinig at naway may natutunan kayo sa araw na to. Pero alam nyo, pahabol, kagabi, nanood ako ng YouTube sa TBN or do sa isa pa, CBN, na ang Iran ay gaganti. Within na 24 hours, iniintay nila yan. Ibig sabihin, today or tomorrow. At nanalo po si Trump na president ng US kasi tuwang-tuwa yung mga taga-Israel dahil nasuportahan si Trump dito sa Israel. Pero sabi nga dun sa mga propesiya na si Trump daw ay isang antichrist. Pero hindi natin sigurado kung siya talaga. Nasa kasulatan yun eh. Sa Revelation, may isa daw natatamaan, sugat, magkaroon ng sugat sa ulo at ito'y biglang nabuhay.
Iba ilang beses na si Trump binaril, pero nabuhay siya. At lahat sa kanya ay humanga. Kaya siguro siya nanalo. Pero abangan na rin natin yan. The prophecy is the prophecy. Kahit pa sabihin nating haglangan na wag manalo si Trump, yan ang propesiya na meron talagang mananalo at merong kukontra para hindi matuloy ang World War III, World War III, pero matutuloy pa rin yan. Kaya yan ang dapat paghandaan natin bilang mga OFW na hindi tayo habang panahong naririto. Kaya let's set on our mind na babalik din tayo sa bansa natin. At ang pera, nauubos lang yan. Ang mahalaga sa pagpunta natin dito sa bansang ito ay nagkaroon tayo ng mga kaalaman na kakaiba at may mga bagay tayong natutunan sa ating pag-alis sa bansang ito pabalik ng Pilipinas. Magandang araw po sa inyong lahat. Bye-bye! Uuwi na ako. Kailangan ko na magtanghalian.